What's up mga tol, welcome back to my channel and welcome sa panibago nating video. Sa video na to mga tol, ay mag-install tayo nitong ano, M D L ito kay Max sa S Y M natin. So recently gumawa ako ng video, siguro months ago na rin. Gumawa ako ng wiring tutorial kung paano to i-install. Inirekta ko sa battery, natatandaan niyo yun. Ito yun, oh, pakita ko sa inyo. So ngayon, i-actual natin siya dito sa motor ko na to. Ang gagawin nating diagram ngayon mga tol is yung dalawang relay. Hininang ko na yung wire. So hindi lang maganda yung hinang ko pero kapit naman yan. Yan gagawin nating diagram. Two relay. Tapos isang switch lang. Ito lang. And then syempre M D L. Meron tayong fuse. Fuse box. Tapos yung mga wire na gagamitin natin. Syempre yung tools. Yan, kailangan natin yan. And then magsasagot din pala tayo ng mga frequently asked question mga tol about dun sa ginawa nating wiring, wiring diagram ng M D L. So, sasagutin ko yung ibang katanungan dito. So, start na natin. So, bago yan, set up muna natin to. Ito yung relay na gagamitin natin. Isa sa mga tanong na nabasa ko, mga tol, kung ano ba yung gamit kong relay. Ayan, ito yung gamit kong relay. A Bosch relay na twelve volts, three amperes. Halos lahat naman ganito yung ginagamit. And then, five pin. five pin to. Ito kasi mga tol, itong dalawa na yan, yung nasa gitna, tsaka ito, itong may wire na itim, eighty-seven and eighty-seven A, parehas lang yan nagkakaroon ng supply kapag ka nagkaroon ng trigger itong relay. Kaya kahit isa lang dyan ang gamitin nyo, okay lang yan. Pwede rin kayong gumamit ng four pin relay, depende sa inyo kung ano yung available dyan sa lugar ninyo. Pwede nyo gamitin yan mga tol. Ito, babalutan ko lang to ng tape para hindi sila magkadikit-dikit. Dun sa previous vlog ko na nag-wiring ako nito, gumamit ako ng relay socket. Pero okay lang naman. Kung gusto nyo gumamit ng ganun, wala naman din problema. Ang akin lang kasi mga tol, ah, nagkakaroon ng umido yun eh. Yung, yung saksakan nito, nagkakaroon siya ng umido. Dahilan para mag-lost connection or mag-lost contact yung inyong mini driving light. Based lang sa experience ko. Kaya ganito na lang yung ginagawa ko. Hinihinang ko ng ganyan. Tapos babalutan ko ng electrical. Pwede kayong gumamit ng shrinkable tube kung gusto nyo. Kung meron kayo. So yung mga tol, lalagyan ko na ng balot yung kada poste. So yung gitna, wala yan. Disregard nyo na yan. Ito pala sa mga isang nabasa kong tanong, kung ano daw bang wire yung gamit ko. No? Ito mga tol, yung wire na gamit ko is number sixteen. So next na gagawin natin mga tol is aayusin na natin yung wire, mga wire na to. Pagsasama-samahin na natin yung magkakasama. So una muna, Um, si eighty-five, ito kasing dalawa, kung ba't ko nilagyan siya, sila ng magkapareho, no? Kasi same lang naman sila, kahit magkabaligtad naman tong dalawa na to, walang problema. Pwede nyong pagsamahin si eighty-five eighty-five, eighty-six eighty-six, or eighty-six eighty-five, depende sa inyo. Pero ako kasi ginagawa ko is si eighty-five eighty-six ang magkasama, ayan, sa gitna. Ayan o, makita nyo naman dito yung number eighty-six, tas ito eighty-five, diba? Para to sa body ground or sa negative natin. Then, pagsamahin lang natin. Okay na mga tol, yung ating eighty-five tsaka eighty-six, yung para sa ating ground. Dinugtungan ko na rin siya ng wire na white. So, ito kasi yung napili ko. So, kayo, bahala kayo kung anong gusto nyong kulay na ipandugtong sa mga wire na yan. Basta ang napili ko yung white para sa ating ground. And next naman is yung ating thirty. Ito yung ating thirty mga tol. Ito. Nilagyan ko siya ng kulay red na wire. Red white. Ayan o, thirty yan. Ito, ayan, thirty. Nilagyan ko siya ng red dahil ito yung itatap natin sa ating baterya. Sa rekta sa baterya mga tol. Ayan. So dito naman mga tol, si number thirty, itatap natin siya sa battery, no? Sa rekta sa battery. So ito yung pa yung isa sa mga tanong na nababasa ko. Eh, dugtong muna natin to. I, si ano yung itatap natin sa kanya? Ito, itong fuse. Ayan, itong fuse box. Okay, balik tayo dun sa tanong kung pwede raw bang isama sa uh, accessory wire yung number thirty. Ang sagot dyan mga tol, okay lang naman, wala namang problema. Kahit isama nyo sa accessory wire or itap nyo sa accessory wire itong number thirty. Kasi yung accessory wire mga tol is positive supply pa rin naman yun. Kapag ino natin yung susi, yung galing sa baterya, yun napupunta kay accessory wire. Kaya positive pa rin siya. Magkakaroon pa rin ng um, supply yung ating thirty. Ang ano lang doon mga tol, ang pinagkaibahan, kapag nakarekta kasi sa baterya, maiiwasan natin yung pag-blink-blink ng ating pagkurap-kurap ng M D L once na gumamit tayo ng headlight, ng signal light, ng busina. Usually makikita nyo yan eh. Kapag ka sa ibang nag, uh, may M D L, kapag ka nag-signal light, usually yung M D L nila parang kumukurap-kurap din na ganun. So yun yung, yun yung iniiwasan kasi natin. Kaya bakit natin to tinatap sa positive direkta sa baterya. Next naman is si eighty, itong natitira kong eighty-six tsaka eighty-five. Dito na natin mga tol itatap yung ating switch. Ito.
Ito, ating switch. Three-way switch. Okay, dito. Pero mamaya na natin to ilalagay kapag ka naisalpak na natin to dun sa ating motor. And then ito natitirang dalawa, dito naman natin itatap yung ating M D L. Yan, sa eighty-seven. Kasi eighty-seven yung pinakang output niya. Kakabit ko muna to dun sa aking motor. And then saka natin ituloy yung pag-wiring. So dun na tayo magpo-focus sa motor. So dito naman na tayo mga tol. Ito na yung ating relay na dalawa. Dito natin siya ilalagay sa battery. No, itong dalawang uh, number thirty natin, tsaka itong eighty, eighty-five, eighty-six na pinagsama natin. So ito nga pala itsura ng U-box ko. So dito ko ilalagay ang, dito ko na nilagay lahat ng relay. Pati yung mga ito, lahat na C D I, pinagsama-sama ko na rito para um, hindi na mahirap mag-access kapag ka nag kapag ka dito ko sa loob ng pairings nilagay. So napakahirap kasi laging binabaklas yung pairings. Kaya ang ginawa ko, dito ko na nilagay lahat sa loob ng U-box. Pati nga tong ano ko, brake fluid reservoir ko. Ito yung mga tol, yung ating thirty. Tatap ko siya dito sa positive. And then ito, yung ating pinagsama na eighty-five eighty-six. Para dito naman dito sa negative. So ito na mga tol, lalagyan natin. Ang gagawin ko muna pala, i-wiring ko muna siya sa labas. And then, kapag gumana na siya, pag nakita nyo na, saka ko na siya aayusin ulit yung wiring niya, yung kung saan ko siya ilalagay. Next naman mga tol, dito na tayo sa ating mini driving light. So ito yung ating mini driving light. Ayan. Yung may fan sa likod. Isa pang tanong mga tol na nabawas, nabasa ko, kung umiinit daw ba yung M D L? Siyempre mga tol, umiinit ang M D L. Kaya nga merong mga M D L na merong built-in na pan sa likod, kagaya nito, may pan. So gagaya ng sabi ko, recommend ko na bumili kayo ng M D L na merong fan sa likod para mas malesen yung init na napoproduce ng ating M D L. Kasi natry ko na yung walang fan, nasira agad. Umiinit talaga M D L. Pero hindi yung sobrang init na yung tipong mapapaso ka na sobrang init. And then ito yung nabili ko. Ito yung kakabit natin. Meron siyang balas. At uh, isa pa sa mga tanong na nababasa ko, Kung gagana pa rin ba yung M D L kahit alisin tong ballast. Oo naman mga tol, gagana pa rin yan kasi ang output pa rin naman nito is twelve volts. Eh, twelve volts lang naman to. Up to ano, up to one, up to thirty-six volts yan yung, yung kaya nitong M D L. So, aandar pa rin yan. Kahit tanggalin nyo to, irekta nyo sa battery, aandar pa rin yan. Ang main na, ang purpose lang kasi ng ballast is syempre nandito lahat ng um, <clears throat> features ng ilaw na to. Like for example, kung mapapansin nyo dito, apat yung kanyang wire, four wires. Pero dito, tatlo lang. Diba? Ayan o, tatlo lang siya. Pero dito, apat. So, explain ko sa inyo kung bakit apat yan. So, ang gawin muna natin, lagyan muna natin to. Yan, hindi naman kayo magkakamali dito kasi meron siyang kuntil. Ayan o. Tapos ito merong uka. So, pagtatapatin nyo lang yan. Ayan. And then, screw nyo lang. I-lock nyo lang ng diroskas naman yan eh. Balik tayo dito mga tol kung bakit four wires ito. Ayan. And then, pagdating dito sa mismong M D L is three wires lang siya. Kasi mga tol, meron tong combo light. Ito, yung black na wire. Ito yung ating negative. Mga tol, ito yung ground. Yung dapat nakadikit sa negative ng battery din. Or pwedeng sa body ng motor. Basta ito yung ating negative. And then, itong white naman is para dun sa puting ilaw ng ating M D L. Para sa puting ilaw niya ito. And yung dilaw, para sa dilaw na ilaw ng M D L. And itong red naman na to mga tol is para to sa combo. Combo light or yung sabay iilaw yung pula, ay yung dilaw tsaka yung puti. Ito sample. Itatap ko sa battery. Rerekta ko muna. Ito. Itong negative tsaka itong pula. Tingnan nyo mangyayari. Ano. White tsaka yellow siya. Combo. And then, itong white tsaka ground. White lang siya. Then, itong yellow naman. Yan, yellow. So, yun. Kaya siya, four wires. Kapag ka tinanggal nyo yung ballast, hindi nyo na magagamit yung combo light. Sayang naman yung ano niya. Diba? Kasi ito yung ilalagay natin sa ating passing light mamaya. Ito, itong red. So, ang gawin muna natin dito, Gaya ng dati, pagsama-samahin natin yung magkakakulay. So yung mga tol, okay na. Pagsama-sama na natin sila. Ayan o, lahat na magkakakulay. So yung mga tol, ito na yung ating M D L. Diba? Ayan na. Ngayon, itong wire, mga wire na to is itatap na natin dito sa ating relay. Unahin natin itong dalawa. Ito. Itong puti, tsaka yung dilaw. So itatap natin to, puti, tsaka dilaw, dito sa eighty-seven. Mga tol, sa eighty-seven. Kahit alin dyan. Ayan. Kahit saan dyan. Yan na. Yung eighty-seven natin, na dalawa, doon natin nilagay yung dilaw, tsaka yung, ay yung puti tsaka yung dilaw. And then, ito naman mga tol, itong itim, which is yung ating um, negative or kailangan nakatap sa body. So, itat-, isasama na lang natin to dito. Dito, yung nakatap sa negative. Or pwede nyo ring ilagay sa body ground, basta kailangan nasa negative siya. Kasi yung body ground, negative din naman yan eh. Yung black ng ating M D L. Ayan, okay na siya. Ito na yung ating black. Nakatap dito sa may eighty-five, eighty-six na naka-tap naman sa negative. Or pwede nyo itap sa battery, sa body ground. Ang dalawa na lang yung natitirang wire dito mga tol. Yung isa nating, isa pa nating eighty-six tsaka eighty-five. Ito. So dyan naman natin ilalagay yung ating, ito, ating switch. Then binalatan ko na siya. And kanina, tinesting ko na to kung alin yung common. Ang common na ito mga tol, itong blue. Ito yung kailangan nakatap sa positive or sa power, sa power supply. And then itong black, yung low, and yung brown naman yung high. Ay, parang baliktad. Ito yata yung high, yung black, and then yung brown, yung low. No? So, yung high natin dito, kayo na bahala kung saan nyo gustong ilagay yung high, kung sa puti ba or sa dilaw. Pero ako kasi mas prepared ko yung dilaw as a high. Kaya doon ko siya itatap sa may dilaw ito, kung ano yung relay na kasama niya. Ito yung dilaw ng ating M D L. And then ito yung relay niya. So dito ko itatap yung high nitong ating switch. Ito yung number two. Dito.
And then ito naman, yung brown, yung low, yung low ng ating switch. Ito yung one. Ito naman yung itatap ko dun sa puti. Ito, itong white. Yung relay na kasama niya or kung saan siya nakalagay na relay. And then itong blue na to mga tol, ito yung kailangan nakatap sa ating accessory wire. So ito pa yung isang tanong na nababasa ko. Ano ba talaga yung accessory wire? So marami pa rin hindi nakakagets kung ano yung accessory wire, no? So ito, gagamit tayo ng test light para malaman nyo kung ano ba yung ibig sabihin ng accessory wire. So punta tayo dito sa ating susian. Ito yung ating sakit ng susian mga tol. Ayan. Ito, ito, ito. Ito. Usually mga tol, ang kulay ng wire na nandyan is apat, apat na kulay sa mga um, hindi naka-battery operated na motor. Pero sa mga naka-battery operated na motor mga tol, dalawang wire lang ang makikita nyo dito. It's either red at black lang. Pero dito kasi meron kayong makikitang red, black, white, green, at solid black. So itong green mga tol at itong ating black white, ito yung ating kill switch or yung patayan sa susian. So ang pinakang hanap natin ngayon is yung accessory wire. So alin ba siya rito? Sipit muna natin to sa ating body ground. Ito. Dito sa may bata, sa may ano. Dito. Para malakas yung ground. And then, lagyan natin dito sa itim. Ito, itim. Pag inon ko yung susi, ayan, umilaw siya. Ibig sabihin, yan yung ating accessory wire. Kung alin dyan yung iilaw kapag kainan mo yung susi. Yan. Yung ating kulay black, solid black. Kasi itong red mga tol, iilaw automatic kasi ito yung galing sa ating battery. Yan. Nakapatay yung susi niyan. Kahit i-on off on off ko man yan, may ilaw yan kasi ito yung galing sa ating baterya. Ayan. And then itong dalawa, huwag nyo na intindihin yan. So ngayon, alam nyo na kung ano yung accessory wire, kung alin yung iilaw kapag kasinusi. Itong black. Yan.
So ito na mga tol, yung ating wire. Pinagapang ko muna doon sa may kanina, sa may accessory wire. Tinap ko doon and then di, uh, dito ko siya sa blue, tinap, sa blue ng switch. Ito. Which is yung ating common. Ito, ito yon. Okay. So ngayon, try na natin. Recap muna tayo. Ito yung ating relay. Ito yung ating mini driving light. And then ito yung switch. Okay. Itong mga tol, ito mga tol, eighty-seven, dito nakatap yung ating M D L. Ay, yung ating, ano, ito yung M D L. Yung, yung dilaw at yung puti, kung saan nyo gusto itap sa dalawa. And then, itong sa gilid naman, sa ating switch, ayan, sa switch. And yung switch nakatap sa ating accessory wire. Itong sa may gitna, which is yung eighty-five eighty-six D natin, nakatap naman to sa negative. Kasama niya yung negative ng ating M D L or yung black. And then itong red naman sa ilalim, which is yung number thirty, nakatap sa ating, o nakadaan sa ating fuse, and then nakarekta sa ating baterya. No? So ngayon, testingin na natin. On ko muna yung susi. Ayan. Umilaw yung C D I ko, ibig sabihin naka-on na yan. So, low, ayun. Mainit agad siya. And then, high. Low, high. Low, high. Okay. Hmm. Patayin ko yung <clears throat> susi. Hindi siya iilaw. Kasi meron din nagtanong, uh, bakit daw nirekta sa baterya yung thirty, iilaw daw yun kahit hindi nakasusi. So ito ang patunay na hindi yan iilaw kahit hindi nakasusi. Ayan o. Kasi walang supply yung ating um, accessory wire. So ngayon mga tol, meron tayong isang na-skip. Ito, yung ating combo light, combo wire, ay com-, yung wire na para sa combo light. Ito naman yung itatap natin sa ating passing light. So aayusin ko muna lahat to, itong mga nakita nyo para mas malinis. And then saka, saka ko to i-explain mamaya or saka ko ituturo kung paano itatap to sa ating busina para magkaroon ng passing light. So okay. Ito mga tol yung ating uh, kulay red na natira dun sa ating wiring. Dinugtungan ko siya ng wire. Actually mga tol, karugtong na to ng video na ginawa natin. Kasi kahapon dapat ikakabit ko na to, yung ating passing light. Ang problema, wala pa pala na pala akong diode. So bumili muna ako sa electronic shop ng diode kinabukasan, kaya ngayon ko lang ulit makakabit ito. Kaya ngayon lang natin makakabit yung ating passing light. Ito yung ating, ito yung kulay red na wire na natira dun sa ating mini driving light, di ba? And then dinugtungan ko siya ng wire na kulay pula din, red and white, ayan, para hindi nakakalito. And then ito yung pag-wiring niyan mga tol. Kailangan meron kayong busina syempre. Ito yung ating busina. Stock horn. Ayan, ito, stock horn. So, ang pag-wiring nito mga tol, syempre gagamit tayo nitong diode. Para saan ba itong diode? Ba't ba kailangan natin gamitin ng diode, no? Kasi mga tol, ito yung diode yung nag, uh, pipigil ng kuryente or, or nag-aalaw ng kuryente sa isang direction lang. Kagaya nito, kung makikita nyo, ito yung meron siyang kulay gray dito na, ayan o, kulay gray na linya. Ang tawag dito cathode, ito anode. Yung cathode mga tol, ito yung nagbablock ng kuryente na pabalik. So lahat ng kuryente, puro lang pa ganon. Pupunta rito. No? So lahat ng kuryente papasok dito is ibablock nitong kulay gray na to, which is yung ating cathode. No? Kaya ang magiging explanation dito, um, kapag bumusina ka, aakyat yung kuryente papunta dito sa ating um, passing light. Okay? Pag bumusina ka, aakyat yung kuryente, so mapapasukan to ng positive. Okay? Ngayon, ang mangyari, kaya kailangan natin ito kasi kapag ka inon mo yung headlight, ay inon mo yung yung ating combo light or yung ating M D L, magkakaroon ng supply yung yung ating busina, kaya tutunog siya ng tutunog kasi nga wala siyang diode. Yun ang explanation sa diode mga tol. Kaya ang mangyayari, ikakabit natin ito ng paganyan, ayan. Dito yan. And then, nakaharap to sa M D, sa wire ng M D L, tapos ito naman, yung anode, ito yung nakadugtong sa ating um, busina. Para lahat ng, pag nasupplyan to ng positive, aakyat siya dito, so tuloy-tuloy pumunta sa M D L, iilaw yung ating M D L, yung passing light. Ngayon, kapag ka nagkaroon naman to ng kuryente, pabalik, hindi siya tutuloy kasi ibablock siya na itong ating diode. Yun ang purpose ng diode mga tol. Ngayon, kakabit na natin to dito. So, una muna, hanapin natin yung wire, yung ating positive. So, ito pala mga tol, para to sa mga positive trigger na busina, no? Itong wiring na to. So, hindi to uubra sa mga negative trigger na passing, na pagkakabit ng passing light. Kasi iba rin yung wiring niya sa M D L. Ito. Kasi may nagtanong din sa akin yan kung pwede daw ba sa negative trigger itong paggawa ng passing light. Eh, hindi po mga tol, magkaiba. So, so maghanap, subukan ko maghanap ng mga negative trigger na busina na mapakakabitan natin ng passing lights. I-explain ko sa inyo kung paano siya ikabit.
So, ito, sa ano muna tayo, positive trigger. Gagamit tayo dito mga tol ng test light. Body, body ano nyo lang to. Clip yan. Tapos kailangan um, iilaw to kapag ka pinindot natin yung busina. So, tingnan muna natin kung may connection. Wala. So, lipat natin yung ground. Kailangan yung ground din nyo yung ano. Yan. So, meron na. Connected na siya sa body ground. And then, ito yung ating dalawang wire. So, kung alin yung iilaw dito, pag pinindot ko yung switch ng busina, yun yung ating positive. So, try natin dito. Susi. Kailangan ng susi. And pindot. Wala. Itong isa. Yan, ito. Yan o. Ito yung ating positive. So, ito negative to. So, wala. Ito yung ilaw. Ito yung positive. So, ngayon, dito natin itatap yung ating, dito natin idudugtong yung ating diode. Putulin natin itong wire. Yung saktong haba lang. Yan, mga ganito. So, bale ganito lang yung gagawin ko dyan mga tol. Pwede nyo itong hinangin kung may panghinang kayo. Pwede ring buhol nyo lang na ganyan. Tapos, bahala na kayo kung paano nyo siya ibubuhol. Basta yung dapat hindi siya matatanggal. So, ito lang ginawa ko mga tol. Oh. Ganyan lang. Dinikit ko lang. Mas maganda to nakahinang eh. So, yung panghinang ko kasi medyo mahina na dumikit. Kaya hindi na kaya niyang padikitin yung ano, panghinang. Kaya ganyan na lang muna ginawa ko. Saka ko na ito hinangin. Ayan o. Diba? Okay na. Yan sa ating positive. So, try natin. Ayan o. Try natin. Nang walang busina. Pipindutin ko tong... Mm. Diba? Okay na. So, kabit natin yung busina. Yan na. Okay na. Lalagyan natin ng tape. Diode. So, dito na. Nakabit na natin dito. So, yan. Testingin na natin na may busina. No? So, susi. Ayan, susi. And then, tapos yung busina. Nag-discontact yung busina. Ayan. Ayan.
Okay na. So ito ngayon, papailawin natin yung ating M D L. Ay. Ayan. So hindi siya umi-, hindi siya tumunog kasi nga may diode. Kapag ka walang diode dyan mga tol, tutunog to kapag pinailaw natin yung M D L. Ayan. So, kabit ko lang lahat ng fairings, tapos testingin natin sa labas. So yung mga tol, ito na yung ating motor. So testingin natin. Ayan. Low. Ayan. Lakas oh. High. Low, high. Yung isang ano, ewan ko mga tol, parang may kakaiba sa kanya, sumasabay yung puti kapag ka nag-high. Pero goods naman yan. Ayan. Parang may problema yung mismong M D L kasi pinagpalit ko na ng ballast, ganun pa rin. So, ayan na. Pero okay naman siya. Low, high, then passing, busina. Busina ng, ay, passing ng low. Passing pag naka-high. Passing pag naka-low. High. Pero goods naman yan. Yan. Diba? Ito naman yung isang motor natin mga tol. Si Neon. Kinabitan din natin siya niyan. Kaya lang ito version six to. Ayan o. So, testingin natin. Ayan. Low. High. Low. High. Low na nakapassing light. Yung high na nakapassing light. Okay. Goods.